Hi guys! Welcome to our vlog! Alam niyo kung anong gagawin ko ngayon. First time ko to gagawin, guys. Yung asawa ko kasi, diring-diri yun sa may gatas ko. Big boy na ikaw, di ba? Okay. Oh, big boy ikaw. Ngayon, lagay ko yung video niya dito. Kahapon, grabe ang pagkamumog niya. Simula dati pa yan, guys, na ayaw niya ng gatas ko talaga. Tapos minsan yan, kinukunan ko ng gatas ko yung didi ko. Tapos ganun sa bunganga. Ewan ko dyan sa kanya, pero yung panganay ko, kinukuha yung gatas ko tapos iniinom. Nagpatimpla siya ng kape. Ang gagawin natin ngayon, <laughs> kukuha ko ng gatas ko, gagawin natin yung coffee mate, ihalo natin. Wala siya doon sa labas, doon sa may kalsada, nood ng basketball. Kuha muna ako gatas ko, halo natin. Mag-ano muna ako, mag-pump muna ako. Wala naman ako pang pump, ano ko lang, ganun, pisilin ko lang. Tapos kasi, yung gatas ko, lumalabas naman, sirit naman siya pag pinipisil ko, ganun. Mabuti guys, hindi na ano ni Yael na ubos. Kunti pa lang. Yan pa lang, oh. Marami-rami na rin, oh. Okay na to siguro. Para kahit papaano hindi siya halata. Ara, dyan na. Wala. <laughs> Okay na yan. At least, no, oo, nainom niya, oh, di ba? Wala siya. Akala ko siya si Kuya Lando pala. Buang tayo, pagalitan ako mamaya nito. <laughs> Di ba natin kape? <laughs> Bago natin sabihin, pag naubos, bago natin sabihin sa kanya, guys, pag naubos na yung kape. Ah, di ba? Bakit ba? Ano kaya reaction nun? Ah, naubos na yung kape. Mag-init muna ako. Kuha muna tayo ng ano. <clears throat> Wala kasi laman thermos namin eh. Ayan guys, oh. Kunti lang. Ayan, oh. Ayan, okay na yan, parang di halata. At least nakatikim siya. <clears throat> Matagal ko na kasi plano yan. Ay! Tapon ko. Dagdagan natin kasi gusto na yan ng medyo ano, mapait-pait. Ay, walang asukal. Ayun lang ang problema natin. Bili muna ako asukal. Patay asukal. Kulo.
Ayan, kape na. Tapos, lagay natin. Ayan, dyan na siya, dyan na siya, dyan na siya. Oh my God! Dyan na siya, guys. <laughs> Hugasan muna natin. Hindi halata. Dyan na siya. Hindi halata. Pero parang naging ano siya. Maputla. Maputla. Maputla unti. Dahil dun sa gatas, buti na lang unti lang nilagay ko. Ayan, guys. Tagal niya, wala pa. Para hindi tayo halata. Kunyari ako, magbi-video ako. Kunyari lang na magiinom tayo barley. Diyan na siya. Diyan na. Diyan natin sa anak niya.
Ako nga.
Saan si Papa? Saan si Papa?
Ayan na!
Wait lang.
Dali-dali lang buksan.
Saan si Papa?
Nandoon sa likod ng gate. Dali-dali ang
Nak, tawagin mo na doon. Ayan guys, magtitimpla. Ayun, dito pala, oh, pakita ko sa inyo. Kasi, matagal na ako hindi naka-video ng barley sa mga nanood dyan. Itong barley, tawagin mo na doon, Ti. Dali na. Itong barley, guys, nagkamali, nabuksan ng asawa ko. Dapat, yung iniinom namin, may stevia. Kasi may bago ngayong si Sante Barley, di ba, yung walang stevia. Plain lang siya na barley. Kaya lang, medyo mapait-pait lang siya. First time namin uminom ng walang stevia. Kaya nga hindi umiinom ang anak ko nito eh. Siguro lalagyan ng asukal kaunti lang. Para manamis. Ayan oh. Yung may stevia, kunti lang nilata ngayon.
Madami nilagay mo?
May puti dito nakalagay na papel, tapos may stevia. Tapos ngayon, pang dalawang beses ko palang uminom nito eh, yung walang stevia. Isang scoop lang. Kasi malaking scoop na ngayon, di ba? Dati, sa isang baso, dalawang scoop kasi maliit lang yung scoop. Ngayon kasi malaki na.
Mama, tapos na.
Wala ako, nagbibideo ako.
Tignan natin. Look, hinog talaga. Lalagyan ko mamaya pag naubos niya sa
Hindi, karoon lang. Mamaya na ako na. Kasi kailangan videoan natin kung ang reaction niya.
Kalbutin niya.
<laughs> Mapait ito guys. Mapait unti lang.
May nagsabi sa akin ha, mapait daw, ayaw ng lasa. Mapait naman talaga. Mabuti nga unti lang nilagay. Isang scoop lang. Ang problema, madulas yung anak ko. Hindi siya pumunta dito. Pakita ko sa inyo. Doon sa may gate to. Sarap ang inom niya, guys. Yan, yan, yan. Sarap ng inom niya. Niinom niya doon. Yan, higop-higop siya, higop-higop siya.
A few moments later.
Good news, guys. <laughs> Ubos na. Oh, di ba? Naubos niya. Kakala ko kanina hindi niya ubusin kasi nga binitawan niya. Parang malabo ito camera. Ayun. Pinatong niya. Pinatong niya dyan sa gilid. Tapos sabi ko, ubusin mo kape mo, sayang. O ngayon, tingnan mo. Wala na. Mamaya natin siya sabihan na merong halong gatas ko yun. Tingnan natin, diring-diri ka sa gatas ko ah. Yung palang gagawin sa nandidiri na gatas. Huh. Wala naman yan marumi yung gatas ko. Diring-diri talaga siya sa gatas. Wala siya, umalis siya kasi. Ewan ko nung ginagawa yung basketball yata. Ala, may barley pa yung anak ko. May barley pa. <coughs> Diring-diri talaga sa gatas ko ah. Kain tayo tinapay, guys. Ay, 30 minutes. Hindi pa ako naka 30 minutes ah. Mamaya. Wala siya.
1 hour later.
De, anong lasa ng kape?
Bakit?
Nilagyan namin gatas din.
<laughs> Anong lasa?
Ay, prank!
Ah!
Ah, kaya kita bigyan ng baon na.
Ala! Hindi ako nagsabi niyan eh!
Anong lasa?
Ano ba yung lasa? Parang ano?
Hindi kita bigyan baon, kala mo.
Eh, siya
Hindi ka magbigay ng baon. May traidor mo ako? Tingnan natin.
Ay, ano lasa? <laughs> Diring-diri ka gid, ah.
Hindi ka nakaano sa akin.
Diring-diri ka gid, ah.
Lang. So, ngayon, diyan kayo kay mama mo.
<laughs> Diring-diri. Ah, gatas ko, mati man. Ano?
Hindi naman sa ate kung sino wala baon.
O, sarap? Ha? Masarap? Oy! <laughs>